Okay mga kasabay, nakahuli na tayo ng hito. Ayan, laki. Oh. Mga kalahating kilo mga kasabay. Laki. Laki. So nakuha natin, di lang natin na videoan no mga kasabay kasi ang bilis ng pangyayari sa pagkagat niya. At dito na natin videoan sa may pangpang na uh, gutter dahil mahirap na mga kasabay, baka makawala eh. At uh, doon natin nakuha banda sa may, ayun, mayroon pa tayong isang taga ron na ano, nakakuan, baka hilahin ng ano yan. So panlawin natin yung mga sabi, baka hilahin ng isda. Pangduri kasi yun. Itong ginagamit natin dito, ang ano to, pang hito, pandalag. Laki mga sabay. Ay mga kalahating kilo siguro yan, mahigit. Ito yung lagayan natin, nasaan na yun. Okay mga sabay, no? Ah, mamaya pakita ko na lang sa inyo kung makakuha pa tayo uli. Yan, dyan natin nahuli mga kasabay, yung malaking hito. Dyan sa may floater natin. Hindi na natin nakuhaan ng video dahil nagmamadali tayong iahon dahil baka makawala. Jackpot. Nakahuli na tayo ng isa. Hindi na tayo agrabyado pag nauwi na tayo, mayroon na tayo. May mga umangat-angat, may huli na tayo. Mayroon na tayong pang-ulam mga kasabay. Sapat na yon pagka wala tayong mahuhuli, uh, may dadagdag. Okay na yun mga kasabay. So hintay-hintay pa rin tayo kahit papaano, baka mayroon pang mahuli sa ating bingwit. Baka may kumagat pa dyan. Yung isa kasi nito, ga, ano to, uh, pangduri. Doon to sa may gitna. Doon sa may bandang ano, may mga umaanod ng mga water lily. So dito naman yung isa pang dalag at saka hito. Kung ano man mahuhuli natin dito. So na yan mga kasabay.
Uh, okay mga kasabay, no, uh, shout out sa inyong lahat dyan at uh, hindi ko na rin kayo isa-isahin. At maraming salamat sa mga suporta nyo at uh, sa panonood nyo, sa mga mababait kong mga masugid na tagapagsubaybay. Yan mga kasabay, maraming salamat po sa inyong lahat. May huli na tayo mga kasabay. Andun. Hindi ko na binabad sa tubig kasi uh, makawala kasi ang tali nun. Ma, ano lang, malambot lang yung lock. Hindi na makalak ng maigi. Pero hindi naman yun agad na mamatay dahil matibay naman yan. Matagal naman mamatay ang hito. Kaya mga kasabay, no, pakita ko na lang sa inyo kung may mahuli pa tayo nung uh, kung ano mang mahuli natin dito, no, mga kasabay. Okay mga kasabay, nakaisa lang tayo at uh, okay na rin yun. Nakachamba tayo ng isa, swerte na rin sa atin yun. Kasama natin si ano, si <laughs> Pugi. <laughs> Ayan si Pugi, ayan si Master ano, si Master John at si Master Boy. <laughs> Buyak. Tatlo kami dito. Dumating sila. Pero may huli na ako nang dumating sila. Pauwi na tayo, mga alas singko na kasi dahil oh, makulimlim na ang panahon. Ang kapal ng ulap, baka abutan tayo ng ulan. Yan, may tama na yung isa, malaking bagay na rin sa atin yun. Blessing na rin sa atin yun mga kasabay. Salamat sa Panginoon, salamat kay Lord. At uh, malaking blessing na rin na uh, binigay niya sa atin. Kahit isang piraso lang yun. Malaking bagay na yan sa pangulam mga kasabay. Okay mga kasabay, no? Maraming salamat po sa inyong lahat. Wala pong, sana wala po kayong sawang pagsubaybay sa aking channel. YouTube channel lang po tayo mga kasabay. Okay, so God bless you sa inyong lahat. Okay, bye bye.